Yung panaginip mo pa rin ba iniisip mo?
Totoo po lahat ng mga nakita at nalaman ko, Nay. Gaya po ng pagpatay ng mga kalaban sa tatay ko.
Si Insan Teo? Oh, talaga namang may duda na ako noon na may nangyaring hindi maganda sa kanila kaya hindi sila nakabalik. Pero, ano ba to? Talaga bang maniniwala tayo dyan?
Siguro nga po, Nay, kailangan ko nga pong pumunta doon po sa sinasabi po nilang Encantadia.
Ano? Totoo ba yun? Hindi nga natin alam. Saan ba yun? Huwag ka naman basta-basta naniniwala sa panaginip mo.
Pero sabi po ng nanay ko, kapag po sinunod ko lang po si Ashley Pirena, at kapag po natapos po lahat ng to, maaari po kami magkita at magsama ulit.
Pagkatapos ng lahat ng ano, eto na nga pa yung sinasabi ko eh. Akala ko ba gusto mo lang talagang makilala ang tunay mong nanay? Akala ko hindi mo kami iiwan ng lolo mo.
Helgo, nanggugulo naman ang mga invisible. Tignan nyo.
Ano nangyayari dyan?
Han.
Thank you, Han.
Ano yan? Ano nangyayari dito? Teka, namamaligo na yata tayo! Ano na naman itong nangyayari ito? Kailangan natin siyang tulungan! Opo! Pero, teka! Ano nangyayari, Jonah? Maligo na yata tayo!
Pero sino po ba talaga umatake sa kanila?
Hindi ko rin makita. Emil, what do you plan to do about this? This is not the first time, ha, na may umatake na invisible. You have to do something.
Huwag kayo mag-alala, akong bahala.
Why do I feel like si Sang'gre lang makakatalo sa invisible attackers na yan?
Ano naman ang nangyayari ito? Ay, nagugulat na nasaktan naman sila. Kunin ko.